It's a time to celebrate.
Hello, mga kanibors!
Cleared in itself is really a celebration.
Ang sarap talaga ng buhay ko, mga kanibors, oh.
And that's what we want to show, no?
Pagkatapos kong pumupo, mga kanibors.
We are a community celebrating with them.
Ayan po yung aking laruan, mga kanibors.
Diba? Giving them hope that, you know, from now on, this is another chapter in your life that you should face with, with gratitude.
Nahihilo na siya kaikot-ikot, mga kanibors. Tinitingnan ko siya, mga kanibors, kaya lang po nahihilo na ako, kaya ito na ako ngayon, mga kanibors, oh.
You should face with hope. You should face with courage na all will be well.
Ayan na po ako ngayon, mga kanibors, oh.
Diba? Holding on to God, knowing that all will be well.
Sa sobrang hilo ko, lockdown po ako.
Importante po yan na ma-celebrate.
Na-lockdown po ako, mga kanibors.
Ilan sa mga batang wala ng cancer ay sina Chuchay at Wiley.
Naku, dapat pala magpagupit na ako.
Three years old pa lang si Chuchay nang magkaroon ng slow-growing brain tumor na tumubo sa optic nerve o ugat na nagkokonekta sa mata papunta sa utak.
Nagbuhol-buhol na yung aking mga buhok. Ayan, mga kanibors, oh. So ito na ako ngayon, mga kanibors. Tulog na tulog ako, mga kanibors.
Ang kanyang sakit, optic pathway glioma.
Ano kayang aking gagawin, mga kanibors?
Lumabo ang kanyang paningin hanggang sa nabulag na.
Super tulog na ako.
Siyempre po, bilang magulang, napakasakit po sa akin na malaman na may sakit po ang anak ko.
Ang ingay naman ng mami ko, mga kanibors. Istorbo sa pagtulog.
Na-experience ko na po kasi mawalan ng anak eh. Lahat po ng makakaya gagawin ko po para po gumaling po ang anak ko.
Istorbo po sa mami sa pagtulog ko, mga kanibors. Antok na antok ako, mga kanibors.
Meron po siyang bukol sa loob po mismo.
Ang sarap po ng aking buhay, mga kanibors. Ayan na po yung aking mata, mga kanibors. Uy, Knuckles. Ang yan. Tingnan yung mata ni Knuckles. <laughs> Ayan na ako, mga kanibors. Sobrang antok na antok pa rin ako, mga kanibors. Hi, mga kanibors. Nanaginip na ako, mga kanibors. Good night, mga kanibors. Ayan, mga kanibors, habang ang mami ko'y naglalaba. Ito ako, mga kanibors, oh. Nahilo kasi ako, mga kanibors. Tinitingnan ko kasi yung laruan kong ikot lang ng ikot. Hindi siya nahilo.
Innova four hundred thousand na lang.
Kaya tuloy, mga kanibors, ako po yung nahilo, mga kanibors. So, lockdown na po ako, mga kanibors. Good night, mga kanibors. See you later, alligator, mga kanibors.